Vice Ganda, nagtanong kay Kim Chiu sa mga ilang kaganapan sa pagpunta sa New Zealand at Australia. Matapos ang katanungan na ito, agad naman naghiyawan ang mga madlang people. Alam na alam kung sino ang lalaki na halos gawing kapitbahay ang Mindanao at New Zealand. Makadating lang sa tamang oras. Kilig na kilig agad si Kim Chiu matapos balikan ang ilang kaganapan. Uwian na, may nanalo na. Hindi pwedeng itago pa, marami, maraming ebidensya ang lumabas. Isang Paulo Avelino, ginawa ang makakaya para makalipad patungong festival ni Kimmy. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, love is sacrifice. In love na in love. Iba kapag yung lalaki ang na-fall. Yung karisma ni Kimmy, hindi talaga kami nag-doubt. Hulog na hulog na ang KimPau sa isa't isa. Ang dami na nagdaan na love team, pero sila walang katulad. Napakakakaiba. Ayon pa sa isang komento, ang dami ba namang foreigner ang umaligid? Simula ba naman sa umpisa pagpasok sa airport? Sino ba naman ang hindi magmamadali tumungo kung nasaan ang girlfriend? Simpleng selos din itong si Paulo Avelino. Hindi kaya na hindi nakikita si Kimmy. Hindi buo ang araw. Ilan lang yan sa mga ibinahagi ng mga supporters. Kilig overload. Nabuking na naman sila. Himlay malala.